Yo, what's up mga kadada? Welcome back again to my O F W vlog serye dito sa Saudi Arabia mga kadada. So for today's vlog mga kadada, no, samahan nyo ako sa aking trabaho dito sa Saudi Arabia mga kadada. So yun mga kadada, no, nagprepare na nga ako maligo ako mga kadada kasi papasok na ako sa aking trabaho. Sa totoo yung mga kadada, no, sobrang lamig talaga ngayon dito sa Saudi Arabia. Pinilit ko lang talaga maligo kasi sobrang lamig talaga dito mga kadada. As of now mga kadada, no, hindi pa rin tapos yung winter dito sa Saudi Arabia mga kadada. So ayan nga mga kadada, after ko magbihis, kumain na rin ako dito. Kinain ko pala dito yung tira kong pagkain mga kadada, no. So meron akong three pritong tilapia. So ayan, pag after kong kumain, nagprepare na ako, nagbihis na rin ako, nagjacket na rin ako kasi sobrang lamig dito mga kadada. Sa totoo lang mga kadada, no, sobrang hirap talaga bilang isang O F W mga kadada. So totoo pala yung mga sinasabi nila na hindi madali ang isang O F W. So first timer pala akong uh, O F W dito sa Saudi Arabia. So ayan, babiyahe na rin kami niyan, papasok sa aking trabaho. So ayun mga kadada, no, nag-umpisa na nga ako sa aking trabaho. So, so mga nagtatanong kung ano pang trabaho ko dito mga kadada. So hindi biro yung trabaho ko dito mga kadada. Sa totoo lang mga kadada, no, ah, dito ko lang natutunan yung mga trabaho na hindi ko natutunan sa Pilipinas mga kadada. So hindi ako makapaniwala na magagawa ko ito mga kadada, no, kasi hindi ko naman to alam gagawin sa Pilipinas mga kadada. So dito ko lang talaga nagagawa ito mga kadada. Bali, gumagawa pala ako dito ng cake mga kadada, no. So hindi ako makapaniwala talaga kahit ako mga kadada, tinatanong ko sarili ko, kaya ko palang gawin itong ganitong klaseng trabaho kahit hindi ko nagawa ito sa Pilipinas mga kadada. So hindi rin ako makapaniwala. So ayun mga kadada, no. So I am very proud to myself. Uy, proud to myself. Bali, dalawang klaseng trabaho palang pinapasukan ko dito mga kadada sa aking amo. So gumagawa ko ng cake, tapos after ng cake po ay nagtatrabaho din ako sa coffee shop mga kadada. So, yes, opo mga kadada, no, dalawa po yung trabaho ko dito. Gumagawa ko ng cake. So ika po, isa po akong baker and then isa rin po akong barista mga kadada. So ay mga kadada, hindi ako makapaniwala na magagawa ko itong klaseng trabaho mga kadada. Alam niyo mga kadada, no, thankful din ako mga kadada sa aking amo na natutunan ko itong klaseng trabaho. So marami din akong knowledge na nalalaman sa mga trabaho na hindi ko natutunan sa Pilipinas. So dito ko lang talaga natutunan sa Saudi Arabia mga kadada. Which is pwede ka rin ma-apply sa aking sariling negosyo. Huy, sariling negosyo. Sana all na lang talaga. Sana magkaroon akong sarili kong negosyo mga kadada. So ay mga kadada, no, nagtitraining ako dito ng uh, pag, uh, heart latte mga kadada. So ito yung tinatawag nila ng uh, heart design. So hindi ako makapaniwala na nagagawa ko itong klaseng trabaho mga kadada. Oh, paulit-ulit na talaga ako dito. So yun mga kadada, no, I'm proud to myself. <laughs> Ulit-ulit again.
Cut. Puso na yan. Perfect.
<laughs> Oh my God. So yun lang mga kadada, kita kayo sa tayo ulit sa mga susunod na vlog. Maraming salamat. Bye-bye!